Live. Live tayo, mga striker. Mga kapatid at mga kaibigan, oh, good morning. Shout out sa inyo lahat, sa mga kasama ko dyan sa Pasubig, Zambales, kay SG Elisis. Okay.
Order na ako ng dalawang kape at saka dalawang cassava cake.
Tayo ng presto. Ang topic po natin ngayon, gusto ko po sanang pag-usapan natin yung pong mga nagdadrive po ba ng lasing. Alam niyo po, ang pagkakaroon ng lisensya ay isa pong pribilehiyo lamang na ipinagkakaloob sa atin ng ating pamahalaan upang tayo makagamit ng kalsada, mapag-drive ng legal. Pero hindi ho nangangahulugan na atin na po yung kalsada. Hindi po ho nangangahulugan na porke may license na po tayo, eh magagawa na ho natin ang gusto natin. Makapag-drive po tayo kahit tayo lasing, kahit tayo nakainom, eh makakagamit na po.
Hello, Moto.
Oh. Eh bakit po natin na pag-uusapan ito? Dahil po sa nangyari noong November 8 kay Kuya Banog TV. Oh. Si Kuya Banog TV, isang simpleng tao lang naman, mga
Hello, Moto.
Oh. Isa po siyang padre pamilya na nagsisikap para sa kanyang pamilya. Oh. Pero sa isang iglap, yung kanyang mga pagsisikap ay nawala ng kabuluhan dahil lang po sa isang may tawag ng tawag sa atin eh. Tumigil-tigil ka muna sa katatawag dahil ako eh nagla-live. Tawag kang tawag dyan. Dahil sa siya po ay binangga ng lasing. Galing po siya sa Laguna. Oh. Noong Nobyembre 8, birthday ng kanyang asawa. Oh, hindi namang totoong katulinan ng kanyang pagtakbo dahil may kasama siya, convoy sila eh. Pero itong lasing, binunggo sila diya sa barangay Bilara ng Nasugbu, Batangas. Lasing, nakatulog.
Nang nakatulog po itong silasing, eh, nirumbo na sila. Alam niyo kung anong nangyari kay Kuya Banog TV? Oh, yun, nagkaroon po ng pasa ang kanyang utak ayon sa CT scan at wala pong nakikilala. Kahit ang kanyang asawa, anak, anong nangyari sa kanya, wala akong natatandaan. Oh. At ang matindi ito, yung kanya pong kamay ay napinsalang masyado. Eh, paano pa po ito makapaghanap buhay? O,
Anak!
ganun no ang pinsala na naidudulot ng mga irresponsableng driver. No, kung kayo ay magiinom, wag na sana kayong magdadrive. Kung kayo magiinom, sana magdala po kayo ng driver ninyo na matino upang hindi po mauwi sa ganon mga aksidente. Kung ito hindi nakainom, wala sanang aksidente. Eh paano ngayon po ang bill sa hospital? Oh, hindi ho basta-basta ang gastusin sa pagpapagamot, lalo na sa ganyang aksidente. Sa unang araw pa lamang po ay hininga na sila ng 15,000.
Meron ka pa nga advance sa 3,000 doon sa nakaraang buwan.
Oh. Saan po basta-basta kukunin na kamay ng Diyos yung 15,000 na yon? Eh, ang padre de pamilya, yun naroon sa ospital.
Na lang po sa susunod na sahod ko. Kailangan ko po kasi talaga yung anak ko po nasa
Eh, ikaw na driver, na lasing.
pambili ng gamot.
Buti ka nakakatayo.
Hindi na nga sapat yung sasahurin mo sa lahat ng mga nautang.
Ano ang ginawa mong aksyon pagkatapos noon?
Sige, gagawin ko na ng 1,000 yan. Pero lahat yan iaabot.
Yung driver,
Hello, Moto.
Oh. Hindi ko na lang i-reveal po ang pangalan sa inyo at meron pong pag-uusap na ginagawa. Oh. Ngayon, ang aking punto
Hello.
ay wag po sana kayong magiinom kung kayo'y magdadrive. At sana ang mga ganitong klase ng driver na nasangkot sa aksidente dahil sa pag-iinom, sana po makansela ang lisensya. Sino man kayo, ano man kayo, ano po ba ang ipinagmamalaki ninyo? At ganun na lang kalakas ang inyong loob para mag-drive ng nagiinom, para mag-drive ng lasing. Oh. Gano'ng kalakas ang inyong loob? Sino ang ipinagmamalaki ninyo? Ay sa pagdadrive pa lamang na kayo nakainom, kaso na po yun.
Ay siguro dahil napakahina ng parusa sa mga driver na nagiinom. Sana po, eh, bigat-bigatan po natin yung parusa diya sa mga irresponsableng driver. Sana po kansilahin na ang kanilang lisensya upang wala ng ganito pang maaksidente. Hindi na maulit po ang ganitong mga pangyayari. Ano po ang mangyayari doon sa biktima? Itong natawag sa akin, hindi yata ito nakakaintindi. Sinabi-sabi ng nagla-live ako dito, tawag ng tawag eh. Kung wala kang magawa, kundi tumawag ng tumawag, matulog ka na lang.
Friend! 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 Kumusta yung anak mo? Ayun. Nasa ospital pa nga rin eh.
Hanggang ngayon po, padalawang CT scan, titingnan po ang resulta. Kung may pagbabago po ba sa gamutan kay Kuya Banog TV. Biruin niyo mga kapatid, mga kaibigan. Dahil sa isang irresponsableng driver, ang laki po ng pinsala at perwisyo na inidulot sa pamilya nung naging biktima. Wasak ang sasakyan, wasak ang kamay. Paano po ito makakapag hanabuhay? Sige nga po, mga kaibigan, mga kapatid. Ano ang dapat gawin sa ganitong mga klaseng irresponsableng driver? Dapat bang kansilahin ang kanilang mga lisensya o pabayaan na lang sila na patuloy na magsiga-sigaan diyan sa kalsada? Nakakagigil, nakakagalit. Kapag ka naiisip mo na yung payapang pamumuhay, maayos na paghahanap buhay, mapipinsala lamang ng isang irresponsableng driver. Sana patuloy na bumuti ang kondisyon ni Kuya Banog TV. Oh. Sinasamantala ko rin po ang pagkakataong ito upang pasalamatan yung mga tumutulong kay Kuya Banog TV, kay Ma'am Princess Jaylee, oh, ng Nasugbu Reklamo. Maraming salamat sa iyong pagsuporta, sa pagtulong, sa pag sama-sama sa asawa ni Kuya Banog TV.
Sana maayos po agad yung, bagaman tanggapin man at sa hindi, talagang medyo matatagalan at mahihirapan. Mahihirapan na maghanap buhay si Kuya Banog TV. Ang tanong ito, kaya mo bang suportahan ikaw na responsableng driver ang pamilya ni Kuya Banog TV? Yung kanyang mga anak na nag-aaral, yung kanilang araw-araw na panggastos, at higit sa lahat, yung gastusin nila diyan sa ospital. Kung masuportahan mo man yan, paano? Yung kaligayahan na inalis mo sa kanilang tahanan. Dahil nakikita ng kanyang pamilya yung kalagayan ng kanilang padre di pamilya. Nakahiga, nakaratay dyan sa ospital. Hindi sila kilala. Maibabalik mo pa ba yun? Ako, ayos ka rin eh. Sana sa mga nagiinom at walang takot na mag-drive, sa tulay na lang ninyo ipatalon ang inyong mga sasakyan upang kayo hindi na makapandamay. Maaksidente man kayo, ano man yung mangyari sa inyo, at least sarili nyo lang ang inyong naperwisyo. Makikilamay na lang kami sa inyo. Eh pero hindi. Dami niyong napipinsa ng tao. Sana sa LTO o sa LTFRB o sa mga gumagawa ng sususog ng ating batas, sana dagdag-dagdagan naman natin yung parusa sa mga ganitong responsableng driver. Dagdagan po natin. I-cancel na natin yung kanilang mga lisensya sa mga irresponsableng driver na nasasangkot sa mga aksidente. Kansela na yung drive, yung kanilang mga lisensya. Huwag nang hayaan na humawak pa ng manibela. Huwag nang magpagala-gala dyan sa lansangan. Yun lamang. At maraming salamat po. Magandang umaga sa inyo lahat.